Para sa detalye ng ating balita, Sara Duterte itinangging hiniling ang pagbibitiw ni Pangulong Marcos. Hinamon itong mag-drug test. Para sa detalye ng balita, kasama natin D J Joey Boy, ibalita mo.
G V Balita Express. Balita Express.
D J Frankie, sinabi ni Vice President Sara Duterte na hindi niya kailanman hiniling ang pagbibitiw ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa gitna ng mga isyong kinahaharap ng administrasyon. Ayon kay Duterte, sa halip na magbitiw, dapat sumailalim si Marcos sa drug test bilang tugon sa hamon ni dating Executive Secretary Vic Rodriguez. Giit niya ang uh, pagtanggi ng Pangulo na gawin ito ay isang anyo ng betrayal of public trust. Tinawag ni Duterte na walang saysay ang panawagang magbitiw si Marcos at iginiit na dapat itong nitong gampanan ang tungkulin bilang pinuno ng bansa. Binanggit pa niya na tulad ng kanyang ama, hindi umano magre-resign si Marcos kaya hinimok niya itong tuparin ang kanyang trabaho. Ang pahayag ay kasunod ng mga panawagan ng ilang grupo na magbitiw si Marcos dahil sa umano'y katiwalian sa mga proyekto sa flood control. Para sa G V Balita Express, ito si D J Joey Boy sa G V ninety-nine point nine, your good vibe.